<laughs> Ang kalapati.
Hello, hello, hello! VICKY CHAN Japan, Japan!
Kalapati. Sakay tayo dyan. Ang cute, dito kami ngayon sa Ueno Zoo. Ayan. Libutin natin ang Ueno Zoo. Sakay tayo dyan. Tataas ang building, oh. Ayan, tataas ang building niya, oh. Mga dahon. May isda ba dyan? Ay, may isda nga, oh. May isda, ang dami isda. Temple. Ayan, laki ng temple, oh. Ay, ano ba yung buhangin, oh? Ang lambot ng buhangin. Temple. Ito pala yung Ueno. Ueno Park. Ayan na, oh. Mga American, ang dami Amerikano. May yakisoba.
Lakad-lakad tayo para makapunta tayo sa aming pupuntahan sa Philippine Expo dito sa Ueno Park. Malayo-layo din ang aming nilakad mula sa sasakyan hanggang sa pupuntahan namin. Mga 20 minutes din ang lakad namin bago makarating sa aming pupuntahan na Philippine Expo.
Oh, tubig.
Maraming mga pagkain doon na Philippine food.
Umaagos sa tubig. Oh, tingnan mo to, oh. Magsho-show siya. Sabi yung mukha niya, puro pintura. Pintura ba yan? Hindi ko na siya mapapanood dahil may oras kaming hinahabol. Ang daming tao doon sa likod ko, oh. Ueno Park. Ayan. Ang daming tao. Ayan, natatanaw ko na yung ano. Ayan, oh. Philippine Expo. Ayan, bus. Andito na kami sa layo-layo ng lakad at maraming tao. Nakarating din. So, ayan.
Ayun o, doon tayo sa may ano, barbecue. Na? Starbucks. Pasok tayo sa loob.
Nandito na kami sa Philippine Expo dito sa Ueno Park. Sa labas pa lang napakarami ng tao. Ayan, papasok na kami sa loob para makapili ng Philippine food. Ayan, halo-halo.
Daming tao. Daming pila oh. Mga pagkain.
I'm getting two halo for both.
Bibili kami ng barbecue saka halo-halo. Ano ba tawag ng halo-halo nila? Yung halo-halo. Yung halo-halo. Uy, halo-halo. Ha? Spoon. Three spoon. Po. Ayun, tingnan nyo.
Di ko na pinakita ang aming kakainin.
Kumakain ako, naglalakad ako.
Ayan, naubos na ang aking halo-halo dahil sa gutom. Ayan, bibili naman kami dito ng kwek-kwek at ng fishball.
Kwek-kwek, saka fishball. Ano yan, ah? Ito, fishball. Fishball.
Ayan ang fishball.
Ay, itong laki, oh. Laki niya, oh. May miya so yamite. Tayo ka dyan, tayo ka na. Tate.
Ito naman, nakapila kami sa mga barbecue. Pero ang in-order ko dyan ay ang sisig. Ang daming pila dito. Nakapila ako dyan eh. Nakapila ako sa mga pagkain na masasarap.
Ayan, hanggang dito na lang pong aking vlog dito sa Philippine Expo. Ayan. Salamat po sa mga nanood, salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Tapos ng aking, ito pong aking mga napamili. Ayan. Bumili ng sisig at saka ubi halaya.